Mabuting umaga po mga kaibigan. Ito, andito po tayo ngayon sa Somewhere in Pampanga. At makikita nyo po sa aking likuran, ayan, may mga fish pond po na may mga isda. Ang ano po nila, mga hito. Yan, mga hito, hito farming po sila. Yan. Sa gilid po ng ano, tinatamnan po nila ng mga mais. Yan po, mga kaibigan, may mais po. Halos ilang butas din po ito. Yung pong fish pond, ayan. Hito pond yata ang tawag dyan. Ito po. Dahil po niyang hito, oh. Shoutout po pala sa kasamahan ko, kay John Robert. Shout out. Yan po, oh. Puro ano po yan. Puro hito po. Ang lalaki ng hito, grabe. Po mga kaibigan. Sarap po dito. Somewhere in Pampanga. Yan. Abangan nyo po yung aking susunod na vlog. Yung ating pong uh, about sa ating farming. So ito. Yan, tinamnan po nila ng buko yung paikot po ng ng ano, ng butas ng pond, fish pond. Po. Oh, shout out. Yan, tinamnan po nila ng mais. Paikot, tinamnan din po nila ng papaya. May papaya din po, ayan. Kaya sa mga gusto po mag-business ng fish pond dyan, ayan. Ganyan po ang diskarte nila. Magkakatabi pong butas siya, nasa uh, almost ten na butas ng fish pond. Ayan. Ayan po, oh, may mga papaya po. Siguro po yung variety ng papaya na ito, ito yung Red Lady na tinatawag nila. So hintayin po natin yung kanilang bunga. Ayan po. Meron pa po yan dun sa kabila. Ganito na lang po.
Ito po mga kaibigan, no? May kalamansi din po sila sa gilid po ng fish pond nila. Ang daming bunga, oh. Ang ganda. Ayan po. May ilang puno po silang kalamansi na talaga pong ang daming bunga. At ang ganda rin po ng ano niya. Ang ganda rin po ng uh, dahon. Talagang alagang-alaga po siya, oh. Dahil po niyang ano, bunga mga kaibigan. Yan po. Nakakatuwa lang po na hindi po nasasayang yung lupa. Sa paligid po ng ano, ng fish pond nila, tinamnan po ng kalamansi. Yan. Dahil pong bunga, oh. Yan. Ayan po yung fish pond. O, kung halimbawa gusto nilang diligin, idiligin lang po nila. Po, ang daming bunga mga kaibigan, oh. Yan po. Ilang puno lang po ito. Nasa sampung puno lang po siya pero ang ganda po niya mamunga. Yan. Pwede po pala yan sa gilid po ng fish pond. Yan. Pwede pong tamnan ng kalamansi mga kaibigan. Double income po.